Pag-usapan naman natin yung paghahanda sa married life. Naalala ko noon ang sinabi ng isang marriage counselor. Sabi niya, ang malaking pagkakamali daw ng lumalapit sa katulad niyang marriage counselor na hihingi ng payo bago magpakasal. E ready na ang lahat para sa kasal bago humingi ng payo. Ibig sabihin wala nang atrasan. Kaya kadalasan, limitado na din ang kanyang maipapayo. Totoo yan. Minsan ang premarital counseling ay ginagawa na lang na requirement at hindi talaga kinoconsider bilang mahalagang parte ng preparasyon sa marriage. So ibig bang sabihin kahit wala pa kayong balak mag-asawa ay pwede nang mag-undergo ng premarital counseling? O yung kahit single ka pa ay magpapa-counsel ka na? Oo naman. Ang sabi ng isang author, most of the problems that we have in marriage are problems that we bring into the marriage. Nangangahulugan ito na hindi ka pa man ikinakasal ay taglay mo na ang mga potensyal na pag-aawayan ninyong mag-asawa pag nakasal ka na o kung makakasal ka. Pero hindi lamang ito para sa mag-asawa. Minsan kailangan din talaga nating makita ang mga bagay na dapat nating isaayos sa ating sarili. Dahil kung hindi natin ia-address ang mga ito, lilikha ito ng komplikasyon sa ating mga relasyon. Minsan, bitterness, pride, insecurities, wounds, at kung ano-ano pa, na kapag ka pumasok ka sa anumang relasyon, maglalabasan na lang dahil matitrigger ang mga ito. Mag-asawa ka man o hindi, ang mga ito ay dapat kaharapin at matugunan dahil bandang huli, ikaw din ang pahihirapan ng mga maling saloobing ito. Maaari nga na sa iyong pamilya mismo ay lumilikha na ito ng conflict. At kahit na lumipat ka ng ibang karelasyon, kapag baon mo yan, ganun din mangyayari. Ang sabi ng Bible, lahat ng pait, galit, puot, pag-aaway, at paninirang puri ay inyong alisin, pati lahat ng kasamaan. Walang puwang sa buhay na nais ng Diyos para sa iyo ang mga negatibong bagay na yan. Parang damo na sisiksik sa pananim at bandang huli ay sisira sa relasyon o magdudulot ng hadlang sa paglago. Hindi ito problema sa ibang tao. Problema ito sa sarili na nakakaapekto sa ibang tao. At nais ng Diyos na pagtagumpayin ka sa mga ito. Simulan mo ang pagtatagumpay sa pamamagitan ng pagsusuko ng iyong buhay sa Diyos. Humanap ka ng mga tamang tao na makakasama sa tunay na pagbabago at paglago. Dahil kapag positibo ang taglay mo sa buhay mo, aapekto din ito sa magandang paraan sa lahat ng relasyon na kinabibilangan mo. Asa ka pa?